Hello, magandang hapon pong muli sa ating lahat. Ngayon naman po, ang atin naman pong tatalakayin ngayon ay ang hugis ng inyong kamay at sa iyong personalidad. Tingnan po ninyo ang hugis ng ating mga kamay or ng inyong mga kamay at tingnan po ninyo ang ating litrato na ating ipapakita sa inyo kung saan ba kabilang ang hugis ng inyong mga kamay. Narito po at atin po itong tatalakayin. Alam mo ba na ang hugis ng inyong mga kamay ay nagsasabi sa iyong personalidad? Ginagamit sa pagbasa ang hugis at guhit ng iyong palad sa Chinese medicine upang matukoy ang iba't ibang uri ng karamdaman sa katawan at kung paano ito magagamot. Ang method na ito ay tinatawag na palmistry sa Chinese tradition. Bawat isang hugis ng kamay ay kumakatawan sa limang elemento ng daigdig. So, narito po ang ating mga litrato at tingnan ninyo ang hugis ng inyong palad kung ano ba ang sinasabi nito para sa inyo. Number one po ay ang earth hand. Ang taong may ganitong hugis ng kamay ay mga mapagkumbaba at tapat sa kanilang mga sinasabi. Sila ay masisipag magtrabaho, loyal at mabuting makikitungo sa kanilang kapwa. Ngunit maiksi ang pasensya ng mga taong may ganitong hugis ng mga kamay. Para sa kanila, ang tiwala at katapatan ang pinakamahalagang pundasyon ng anumang klase ng relasyon. Yan po ang sinasabi ng earth hand. Kapag ikaw naman ay nasa fire hand, ang mga taong may ganitong hugis ng kamay ay mga ambisyosa at ambisyoso at natural na mga born healer. Kaya nilang harapin ang isang sitwasyon gaano man ito kahirap o kakomplikado. At ito ay kanilang malulutasan ng maayos at matagumpay. Ngunit sila ay sobrang emosyonal sa mga lahat ng mga bagay na labis na nakakaapekto sa kanilang pakikipagrelasyon. Dahil sila ay may tendency na magiging possessive at sobrang clingy sa kapariha. Ayan po ang fire hand. At kung ikaw naman ay may water hand, kung ganito ang hugis ng iyong mga kamay, sinasabing mahusay kang mag-adapt sa anumang pagbabagong mangyayari sa iyong paligid. Lahat ay kayang-kaya mong sakyan at sabayan. Gaano man ka-awkward ang sitwasyon, hindi ka judgmental at tanggap mo ang sino man ang dumating sa iyong buhay. Dahil dito, labis kang kinagigiliwan ng mga tao at lahat ay halos ay makakasundo mo. Ayan po ang water hand. At kung ikaw naman ay mayroong wood hand, Ang mga taong may ganitong hugis ng palad ay may malikhaing tao. Kung ganito ang iyong mga kamay, sinasabing ikaw ay independent at gusto mong hubugin ang iyong ka kapalaran at tadhana ayon sa sariling pananaw at sa sarili mong kagustuhan. Hindi ka mabilis ma-fall sa isang tao. Ngunit sa sandaling ikaw ay ma-fall, masyado kang magiging attached sa taong mahal mo. So yun po ang sinasabi na ikaw, kung ikaw ay may wood hand. At kung ikaw naman ay may metal hand, ganito ba ang iyong kamay, metal hand? Kung oo, ikaw ay may kamalayan sa pamumuhunan o entrepreneurial, entrepreneurial skill. Nakakalohikal rin sa approach mo sa buhay at hindi ka naniniwala sa hiwaga ng kapalaran at tadhana. Dahil para sa iyo, ikaw mismo ang humahabi ng sarili mong buhay. Naniniwala ka rin na hindi dapat pahirapan pa ang isang kamay kung mabilis at mas madali mong masolusyonan. Dahilan kaya umiiwas ka sa mga anumang stressful. So ayan po ang ating metal hand kung ikaw ay mayroong metal hand. So ikaw, ano ba ang hugis ng iyong mga kamay? Tingnan po lamang ang ating mga litrato upang maikumpara mo ang iyong mga kamay dito. So ayan po lamang, maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.